Hello mga kalaki, alas onse po ng umaga, tara! Mamigay po tayo ng mga naglalakihang mga numero, naglalakihang pag-asa, naglalakihang mga tips, at naglalakihang mga ideas para sa ganun mahit na natin ang jackpot. 'Di ba? Ang lalaki na ng mga jackpot ngayon sa mga six-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Marami po nagsasabi sa akin na sa mga private consultation members na ang lalaki na daw po ng billion na yata, yung billion na yata yung papremyo doon sa abroad sa kanila sa sa mga six digit, seven digit lucky uh, lucky numbers sa kanila. Kaya nakakaengganyo talagang mag-code ng mag-code ng mag-code ano, para sa ganun malay mo matsyempohan natin, di ba? Pag natsyempohan natin, ay talagang nakakatuwa, talagang nakakatulong tayo sa mga talagang mga may hilig sa mga lucky numbers dahil sa mga ang dami nilang pinagdadaan ng problema. Kaya sana ang mga lucky numbers namin hindi nyo agad binibitawan. Ang mga lucky numbers namin, ito po ay mga pinag-aaralan natin mabuti, sinusumada natin mga kalaki. Kaya kung ready ka na, abay, ang mga lucky numbers natin, tandaan nyo, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Okay, ang lucky numbers namin libre po mula umaga hanggang gabi, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at dumadami na po ang nananalo ng private consultation. Oops, interesado ka ba? Kung interesado ka, sa mga interesado lang, abay, magpa-member ka na. P M nyo lang po ako sa messenger, sabihin nyo na bet nyo, gusto nyo, talagang like nyo magpa-member, tatawagan ko po kayo. Make sure po bago kayo magpa-member na makakausap nyo ako para sa ganon, legit na legit po ang account. Okay mga kalaki, kaya kung ready ka na, ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon pong umaga ng alas onse. Eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po ang mga lucky numbers. Kunin mo na, umpisahan natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-nine, number sixty-three, number fifty-eight, number forty-seven, number forty-two, number thirty-eight, number thirty-nine, number twelve, number twenty-four, at number thirty-two. Ayan mga kalaki, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Okay? So, eight digit lucky numbers na tayo mga kalaki. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number thirty-seven, number thirty-eight, number forty-two, number forty-four, number twenty-six, at number twenty-one, at number thirteen. Ayan mga kalaki, syempre, isunod na natin ang seven digit lucky numbers abroad. Narito na. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number forty-two, ay number twenty-five, seven digit lucky numbers abroad to, ah, number twenty-five, number thirty-six, number thirty-two, number twenty-one, number eighteen, number fifteen, at number nine. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang uh, six-digit lucky numbers zero to nine. Ang six-digit lucky number zero to nine mo ay number three, number two, number one, number five, number zero, at number seven. Ayan. At syempre ang six-digit one to twenty-nine, narito na, isusunod na rin po natin. six-digit one to twenty-nine ay number thirteen, number sixteen, number twenty, number twenty-four, number twenty-one, at number eleven. At para naman po sa five-digit lucky numbers abroad, narito na. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-three, number twenty-eight, number thirty-one, number thirty-four, at number thirty-six. At syempre, bago po natin ibigay ang mga six-digit lucky numbers sa ating mga Pilipinas na mga members, abay eto po sa mga gusto po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, hanapin lamang po kami sa Facebook, hanapin po ang Red Parunquin, i-follow po yan na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Lagi niyo pong i-check ang mga followers dahil yan po ang mga legit na legit na legit na account namin. Red Parunquin sa Facebook meron sixteen ta-, ah, three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po meron tayong sixteen thousand followers. Sa TikTok po meron po tayong four hundred fourteen thousand followers. At meron po tayong mga second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture namin ni Lola Carmen. At meron pong fifty thousand followers mga kalaki. Ayan, ang dami-dami nating followers ha. At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, inuulit ko, walang bayad dito, libre. Private consultation po ang may membership fee. Kaya kung ready ka lang kunin ang mga six digit from Pilipinas, ibibigay ko na sa'yo. Kaya ngayon na, now na. Eto na po ang six digit lucky number six forty-two. Ang six forty-two, six digit lucky numbers mo ay number five, number nine, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty-five, at number forty-one. Isunod na po natin ang six digit one to forty-five, six digit six forty-five. Eto na po, ang six forty-five, six digit lucky numbers mo ay number twenty-seven, number five, number thirty, number thirty-three, number thirty-six, at number thirty-nine. Ayan. At para naman po sa six digit lucky number six forty-nine, eto na po. Ang six forty-nine mo ay number twenty-two, number forty-one, number thirty-six, number seventeen, number eight, at number five. Ayan. At eh, eto na po ang six digit six fifty-five. Ang six fifty-five six digit lucky numbers mo ay number forty-three, number forty-six, number thirty-one, number twenty-four, number nineteen, at number twelve. At syempre, eto na po pinakahuli ang six digit lucky number six fifty-eight. Ang six digit lucky number six fifty-eight mo ay number twenty-three, number six, Number twenty-eight, number thirty-seven, number forty-one, number forty-two. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers ngayong tanghalian ng alas onse. Takbo na sa mga outlet at make sure po na aalagaan at ilalaban niyo po yan. Huwag niyo pong bibitawan. Okay? Siyempre mga kalaki, shout out time na po ang paborito ng lahat. Shout out po tayo sa Pamilya Vega. Pamilya Vega na ay... Oh, Vega nga oh. Ah, De La Vega. <laughs> Pamilya De La Vega, maraming salamat po sa Pamilya De La Vega sa panonood po sa inyo. Happy birthday, Nanay. Nanay, ano yan? Nanay Conching ng Pamilya De La Vega. Okay, I miss you po. Hi po, Nanay. I love you. Uh, more birthday to comes. Ayan. More blessings to comes. Ayan. At syempre po, sa mga uh, mga nag-comment po kanina na nagpapabati po from Singapore, maraming salamat po sa mga O F W po dyan sa Singapore. Hello, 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 hello. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo. At good luck po sa ating lahat. Nawa sana palarin tayo. At syempre, ang gusto namin dito sa Lucky World, manalo ka, manalo, manalo. Okay, ingat!